Dahil sa mga sunod-sunod ng mga kamalian at gulo na nangyayari sa bansa, nagkaroon na di umano si Senador Imee Marcos ng P T S D o Post-Traumatic Stress Disorder. At inamin ni Senador Imee Marcos na hindi sila okay na magkapatid dahil sa mga humaharang at may humahadlang. Hindi na sila nagkausap ng maayos dahil sa mga nag-a-advise sa Pangulo sa palasyo.
Oo naman, hindi naman masaya yung gano'n na may had- humahadlang, na may humaharang, na hindi na kami nakakapag-usap ng maayos. At uh, kung tutuusin, pamilya pa rin kami, politika lang to. Sana maiwas to sa lalong madaling panahon. Pero ang isisigaw ko pa rin, itim. Talagang ipaglaban ng tama, itama ang mali. Ah, hindi ko talaga mataim ang ah, pang-aapi, pang, ah, pang ah, ah, panghihiganti, hindi ko siya maintindihan. Para sa akin, hindi talaga tama yon. Kaibigan man, ah, kamag-anak man, eh talagang hindi ko yan kukonsintihin.